How did you score that victory? Can you can you walk us through that? Yung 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 fine details. Papaano niyo natalo si Cynthia Villar? Given her name, her stature, her prominence, her resources.
<laughs> Actually, Christian, oo, intact yung, ah, hindi, siguro malalim yung na yung pundasyon ni Mayor Nene sa Las Piñas. Ah, kumbaga sa ano, parang si Mayor Nene alamat na eh. Alamat na dito sa Las Piñas yan sa mga programang inumpisahan niya na institutionalized na, yung mga free hospitalization program sa mga private hospitals, yung scholarship program sa City College, yung libre libing, yung libreng, ah, marami, marami kaming ah, libreng ah, scholarship program. At yun, tumatak sa isip ng tao yun. And especially yung socialized housing program, wherein naging Galing Pook Award ng Las Piñas for uh, the socialized housing, wherein yung mga informal settlers, yung on-site at in-city relocation nila, yung community mortgage program. Siguro mga about twenty-seven thousand families na nabigyan ng pabahay through the community mortgage program. Pag ang importante kasi, Christian, yun din ang aking talagang advocacy, yung socialized housing program. program. Alam mo, sa experience ko dun sa pakikipag-usap ko sa mga kababayan namin, yung experience nila na mabigyan sila ng murang pabahay, na may, mabigyan ng disente ha, at murang pabahay, tapos mabibigyan mo ng magandang edukasyon at ah, trabaho, hindi ka na makakalimutan ng tao, Christian.
Oh, pe- pero sir, yung yung mga binabanggit niyong programa, those are programs of the former mayor or the late mayor na I suppose kinontinue ng kanyang asawa at saka siguro ng kanyang anak.
Yes, go ahead. Yeah, oo. Oo.
Pero you as a candidate, ano yung naging advantage niyo sa pagkakaalam niyo at bakit kayo yung pinili ng mga tao over Cynthia Villar?
Mm. Number one siguro, may mga issues eh. May mga issues uh, against the uh, senator dun sa family nila. Uh, dun sa mga ah, yung ah, yung issues dun sa delinquent tax uh, taxes nila sa Las Piñas, yung ah, mga, alam mo, ah, well known naman kasi dito sa aming lugar.
Like what?
Minsan yung yung ah, conflict of interest din ng ah, ng ng family nila dito sa Las Piñas. At ah, alam mo, Christian, I don't want to dwell on it anymore. Pero Sabi ko nga, alam mo, pinakamayaman sila sa buong Pilipinas. Ah, this time, pagkatapos ng eleksyon, gusto ko sana na I want to offer my hand to them na magsama-sama kami, magtumulong, magtulong-tulong para sa mga programa pang maibibigay namin sa mga kababayan namin. So more more on that issues. May mga issues na hindi siguro yung messaging eh, doon sa messaging ko na, na nakuha yon. Alam mo, ang hirap kasi yung resources, yung logistics, wala naman tayo nun, Christian. So I focused on uh, social media. Uh, hindi ko kayang tapatin yung mga billboards, yung mga posters. But uh, at hindi ko ma <laughs> hindi ko ma I can't ano nga understand kung kasi yung survey, yung last survey ko was I'm behind by seven points eh.
Mm.
Sabi ko mahihirapan ako and then siyempre kagaya nga nung na-experience namin dun, dun sa mga ayuda na talaga namang grabe, oo, na dun sa mga survey lumalabas din yung gratification eh, yun yung so talagang malulula ka and uh, uh, ang totoo parang bandang huli sabi ko parang hindi ko kakayanin to ah. But alam mo, Christian, yung pinakamabigat dito yung naisip ko din yung silent majority. Yung silent majority, oh.
Hmm. Okey.
And uh, si- sila yung deciding factor dito sa election na to.
Ilan po ba yung iba yung ilan po ba yung lamang niyo doon sa official count?
Uh, I got mga one hundred nine thousand votes eh. one hundred nine thousand two hundred twenty.
two hundred two hundred twen yes, ilan yung lamang?
Si Senator is about seventy-nine thousand, almost thirty thousand, Christian, yung nilamang ko.
Malaki malaki yan for a local race 'no, napakalaki niyan, okey.
Oo.
Would you consider itong panalo ninyo, para ilagay lang po natin sa perspective 'no, ah, I may be wrong, pero would you consider your victory as more of an anti-Villar vote than a pro Mark Santos vote?
Yes, right, oo.
Talagang ayaw sa kanila ng tao kaya pumili sila ng alternative kahit sino man yun.
Siguro, posible yon. Parang protest vote, Christian. Something to that effect.
Yeah.
Protest vote. At uh, alam mo, na-hype up din kasi yung uh, anti-dynasty ano, uh, against candidates. So, at uh, turn of events, Christian eh. Yung mga issues din dun sa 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 kanila, siguro sa mga mga kumpanya nila, pag-aaring kumpanya nila. So, naging ano din yon, naging malaking factor din yon. And then, Of course, everybody knows, 'di ba? Alam naman nila kung ano yung mga <chuckles> issues din.
Hmm.
Siguro kasama na din yung yung, ah, character issues <chuckles> and then <laughs>
Yung mataray, yung naging viral na mga videos na naninita siya, tama ba?
May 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 gano'n may gano'ng issues din, may mga gano'ng issues kaya 'tsaka
Pati yung parang may gathering na sinasabi niya yung ano, bibigyan kayo ng bahay or something. This was before the campaign, tama?
<laughs> Right, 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 Christian, oo. Totoo yun, oo.
Ah, pero sir, ito naman po yung tanong ko 'no, kung nabanggit niyo kasi na-hype up din yung issue ng political dynasty. Two points coming from my end, panalo si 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 Camille dito sa senatorial race and number two, yung kaalyado niyo, yung mga Aguilar, kahit maraming programang nagawa base sa mga binanggit ninyo, they're also a dynasty. So bakit binanatan yung dynas- bakit nag- nagamit yung issue ng dynasty against Cynthia Villar at hindi dito sa mga Aguilar na dinastiya din?
Ra- Eh, siguro sa binibi- alam mo more discerning na mga voters, Christian. And, ah, dalawa lang naman talaga yung malalaking, ah, grupo rito sa Las Piñas na lumabas ngayong eleksyon na 'to. And, ah, siguro sa performance din nung Aguilar, ah, group against the Villars. Ah, na-experience 'yan during the pandemic, eh, oo, wherein na nakita ng tao kung sino talaga yung talagang gumanap dun sa mga tungkulin nila during that time and, ah, sabi ko nga, ako I for one, if, ah, pagdating sa Kongreso, I will support the anti-dynasty law, oo, kung ipu-push na 'yan sa Kongreso, I will vote for that. Kasi ako naniniwa-
Will you file? Will will you file an ano, an enabling law, a bill?
Oh, ah, siguro I will file or I will support, I will co-author. Pwede kong gawin 'yan, oo. Pero pero let's face it, ang reality, Christian, 'di ba nakailang <chuckles> nakailang Congress na tayo. Paano mo paano mo ipapasa ang anti-dynasty law, eh, lahat halos ng miyembro ng ng dynasty na sinasabi natin, eh, yun ang magpapasa ng basa ng batas. Pero baka ang ang magiging desisyon talaga will be the election or i-amend natin ang constitution, 'di ba? Ilagay na natin, oo, specific.
Pero hindi. Self-executing sa konstitusyon, pero mas malabo yata yun sir dahil
Mhm. Eh, hindi mala- hindi mangyayari 'no, Christian, malabo talaga.
'Pag bin- 'pag binuksan natin yung konstitusyon, eh, lalong pagka lalong pagkakainteresan 'yan ng iba't ibang mga political clans and dynasties.
Free <laughs> free for free for all yun, Christian, 'di ba, oo.
Ah, pero sa'kin Ah, sa'kin baka pwedeng magmilagro dahil sa na nasabi niyo nga, ah, na-hyped up yung issue ng political dynasties in particular dito sa eleksyon na 'to, dahil ang garapal na naman talaga, ba who knows, baka mag-iba yung ihip ng hangin, magkaroon ng immense public pressure at medyo mapahiya yung mga makakapal ang mukha ng mga political dynasties, 'di ba?
Ah, babe <chuckles> Oo, totoo. Pero Christian, if you will recall, meron tayong S K law, di ba? Yung ba, yung amended S K law natin.
Yes, me merong provision dun, meron dun.
Yes, so wherein the barangay captains and the city council and the S K, hindi na pwedeng tumakbo at the same time yung first or se-, no, second or third degree of second degree of consanguinity.
Yeah.
So that's a good start, ha? That's a good start, ha? Magandang ano yun. Pero ang alam ko, isa sa mga author ng batas na yun is the president himself. Oo, during, uh, his term as a senator. Oh, isa siya sa mga author actually, if I if I'm not mistaken.
Di ko maalala, ang alam ang alam ko nag-push niyan sa Senate si ano, si J V Ejercito, one of them.
So, ah, one of them siguro. Oo.
Yeah, okey.
Pero sa, eh, oh, sige, go ahead. Oh.
Opo. So dito nga, um, in terms of ay teka, naalala ko lang 'no, kayo ba yung sinita ni Cynthia Villar sa simbahan?
Yes, ah, ako yon. Kasama ko si Vice Mayor April.
Ano
Oh.
Ano ba nangyari dun? Actually, I wanted to talk to you po sir nung time na yun pero hindi ko kayo nahanap, eh, 'no. Ano po ba nangyari dun?
Well, kasi, um, may mga okasyon as local officials and, uh, other officials, ini-invite yan during town fiesta, town or, uh, village fiesta or barangay or basta yung mga fiesta dito sa aming lugar. So, iniimbitahan yung mga local officials. So, si Senator uma-attend din. So, out of respect, uh, kinakamayan ko si Senator every occasion. But, uh, ang nangyari kasi when I filed my certificate of candidacy, isa dun sa mga pinakita ko dun sa mga in, nung in-interview ako dun, yung tax delinquencies nila. And I questioned, uh, her moral ascendancy to lead and to represent the city.
Mm. Mm.
So, medyo nabanggit niya sa akin na tinanong, sinabihan niya ako na bakit ko daw sinisiraan yung pamilya nila. So, doon nagsimula yon. And, uh, siguro pang, panglimang encounter na namin yon. Doon sa panglima, after nung filing ko, doon nangyari yun. No?
Ah, pero dati hindi niya kayo kino-confront?
Hindi naman, hindi naman.
Ah, so ano sabi niya sa inyo?
At saka hindi pa ako nag-file eh. Hindi ko ba? Hindi, sinabi niya, ba't ko daw sinas- sinisiraan yung pamilya nila.
Oo. Mataas yung boses?
So, <laughs> medyo, medyo, medyo mataas. Oh, mataas.
Okey.
Pero sabi ko nga, tapos na, eh, tapos na Christian. So, sabi ko, ah, let's get let's get down to work na, mm, and I'm asking them.
Oo, tama naman, oo. Nag-concede ba nag-concede po ba si Cynthia Villar?
Ah, yung mga latest posting sa Facebook, nakita ko na parang nag-concede na siya.
Ah, may nakita akong post kasi hindi ko na I just wanted Oo, eto basahin lang natin.
Ah Meron, meron, meron. Oo. Nakita ko lang sa Facebook. Sige.
Sabi niya, "Maraming salamat Las Piñas, bagama't hindi tayo pinalad sa halalan, taos-puso ang aking pasasalamat sa iyong suporta at tiwala. Ang paglilingkod sa inyo ay hindi dito nagtatapos, patuloy akong magsusulong ng mga rep- programa at adbokasiyang makatutulong sa ating bayan.
<clears throat>
Hindi ito paalam, ito ay pagpapatuloy ng aking ng ating pagmamahal at serbisyo sa bawat Las Piñero." Nagkausap na po ba kayo after this, ah, victory of yours?
Um Hindi, hindi pa, hindi pa.
May nagtatanong dito, you were endorsed daw by you were supported by the Pink Movement po ba dito sa Las Piñas?
Ah, oo, ah, sinuportahan ako nung, ah, nung Pink Movement pati yung yung, ah, Liberal Party, yung Mamamayang Liberal. So, in-endorse din nila ako do'n for the position of congressman.